The other day, I was having my prayer time. It was a heavy day of prayer for me. Kasi ang dami kong pinagdasal, hindi lang yung needs ko, pinagdasal ko yung mga kaibigan ko. I was praying for a good friend's mother who has cancer, praying for a successful surgery. I was praying for a good friend's father who had heart enlargement, heart issues. On top of praying for my prayer request, makakota ako ng sales ko sa negosyo, God will provide for us. Ang dami kong pinagpe-pray. I realized, sabi ko, Lord, ang daming mabibigat na problema, ano? Lord, may bearing pa nga ba yung pagdadasal ko? Eh, napakaraming problema at napakaraming pangangailangan ng mga tao sa mundo. Will it even matter if I pray for others? Will it even matter if I pray these requests? Kasi honestly, at the back of my mind, I was imagining this. Kung ako kasi si Lord, baka malula ako sa dami ng prayer requests nating lahat. During my prayer time, the Lord did not answer my question. But the Lord answered my question later on in the day, nung kami nagde-date ng misis ko, sa pamamagitan nitong blue na jacket na suot ko ngayon. Two weeks ago, October fifteenth, nag-birthday ako. And so, during our date, punta kami sa Greenbelt. Meron dong tindahan ng mga damit. Nakita ko itong blue na jacket na ito, nakasuot dun sa manikin. Di ba pagka nakasuot sa manikin, parang iba talaga yung dating. Tapos unang kita ko pala, sabi ko, that's the one for me. Sabi ko, maganda ito. Mag-feast conference na. Kailangan ko ng bagong jacket. Yun, sinukat ko. Ang ganda nung fit. Gustong gusto ko talaga. In love na in love ako. Ang problema ito. Ganito po ako pagka nag, namimili minsan. Talagang I'm thinking about it. Kasi tinignan ko yung presyo. Sabi ko, medyo may kamahalan to ah. <laughs> Parang out of budget, hindi ako sanay bumili ng ganito kamahal na jacket. Sabi ko, Lord, di ko muna bibilin. Pag next week, nandito pa yan, ibig sabihin para sa akin talaga yan. Sabi ng misis ko, hindi, bilhin mo na, kahit mahal, birthday mo naman eh. Minsan lang yan, pagbigyan mo na yung sarili mo, deserve mo na yan, di ba? Ganyan natin lokohin yung mga sarili natin eh. Di ba? Deserve mo yan. Pero ako talaga hindi. Kung gusto talaga to ni Lord para sa akin, next week, andito pa rin yan. Total, nasa manikin naman eh. Pagbalik ko, last week, pagdating ko dun, sa tindahan, wala na dun sa manikin. Iba na yung suot ng manikin. Sabi ko, naku, nasa na kaya? Hinanap ko, umikot ako dun sa stores. Talagang binalibaligtad ko yung mga, mga damit. Wala. Habang ako'y naghahanap dun, habang ako umiikot, biglang may lumapit sa akin salesman. Sabi ng salesman, sir, ano pong hinahanap ninyo? So, dinescribe ko yung item, kulay blue, medyo makapal, nakasuot yun sa manikin ninyo. Tapos, bakit nawala na yun? Eh, nakasuot yun sa manikin. Ibig sabihin, latest lang dapat yun. Dapat andyan ba yun? Ang galing nung store na yun, meron siyang app, hinahanap dun sa app kung nandun sa inventory nila. Sabi na, sir, wala po dito eh. Ito ba yun? Sabi ko, hindi yan. Ito ba yun? Hindi yan. Ito ba yun? Hindi. Sir, wala po talaga dito. So ako talaga, lugmok talaga ako, sabi ko. Alam mo yung feeling yung totga, yung the one that got away? Yung parang gano'n, sabi ko, sayang!
Dapat talaga binili ko na two weeks ago. So umiikot-ikot ako, lungkot-lungkot ako, naghanap ako ibang mga jacket, wala akong matipuhan. Yun talaga yung gusto ko. Maya-maya lumapit yung salesman. Sir! Baka ito po yun. Pinakita niyo yung picture, sabi ko, yan nga yun! Yan nga yun, sabi niya. Nako, sir, meron pa. Isa na lang yung stock. Sabi ko, oh, ano size? Ano size? Extra small. Sabi ko, extra small. Patay, ang laki ko, di ba? Tapos bigla sabi niya, ay, di pala sir, dalawa pala yung stock. Sir, meron pang large. Sabi ko, naku po Lord, praise the Lord, hallelujah. Sabi ko, eto na. Para talaga sa akin ito. Sabi niya, sir, maghintay lang po kayo dyan. Medyo malayo yung bodega namin, pero ako na po ang kukuha. Kinuha ng salesman. Tapos binigay niya sa akin. Binayaran ko, ang mahal, pero ang saya ko. Answered prayer, thank you Lord. Ang saya-saya ko nung araw na yun. Nung pauwi na ako, I was praying, I was uttering my thanksgiving to the Lord. Sabi ko, Lord, thank you ah. Pinagbigyan mo yung jacket ko. Nakita pa yun. Sabi ko, grabe, thank you Lord. I was so amazed. And while I was thanking God, I heard the Lord speak softly in my heart. Sabi ng Diyos sa akin, ayos ba, Velden? Ayos ba? Sabi sa akin ni Lord, jacket pa lang yan ha. Amazed na amazed ka na. Babaw, di ba? Kung sa mababaw nga, pinagbibigyan ko. Paano pa kaya yung alam kong kailangan mo talaga? God was telling me, if I can take care of your most trivial requests, how much more your needs? Brothers and sisters, are you worried right now? Are you anxious? Feeling mo wala nang kasagutan yung prayer mo. And sometimes maybe you are afraid that there's not enough blessings for you. Let me remind you today, your Father knows what you need. You are on His mind, and He is always thinking about your need. He is preparing everything that you need, and He will release it in His own due time. Your Father knows what you need.